Nandito po ulit kami sa mountain. Nainom po ang kabuwaya Boning. Tingnan niyo ang tubig dito. Naiinom.
Mga kabuwaya, hinahapo. Ay tinutuloy lang namin ng vlog at ng sa mga fans namin, ay subaybayan nyo kami. Pahinga muna ng konti, talagang ah,
Hindi na kaya ng karburador.
na magiging kami ng ano? Magiging kami ng tubo. Kung ang tubig, si Dampa, at saka mga ngaso kami ng baboy ramo at gawa ng inuubos ang aking gabi. Oh Saka mag-uusisa ako mga kabuhay ng ibihan ko at baka naman nadadali na. Hindi nga kami tutulog at saka mga ngati kami ng kanoklo. Ngayon.
So yan.
Asa to nga para sa aming mga kasama. Sinda Bingbing at kay Kabuaya Bikbik at Kabuaya ako nasa huli pa. Ayaw ko susunod, bahala na sila. Pero usapan namin, naroon na nga ang pagkain eh. O, ikaw naman Kabuaya Jason, ano masasabi mo?
So yan. Yan ang ating si Boy P. Dala ko ulit. Yan. Ganyan nga lang po pala ang technique dyan para hindi maglilipad ang inyong alimokon. Lalagyan nyo siya ng taklob para pag naglalakad hindi siya mapagod. Yan, kasama namin yung mga aso namin. Yan. Yan, yan. Si Pamper, si Palak, Dugong. Wala yung dalawa. Ayun, tigre, nasa malayo.
Oo, sige.
Ah, ito nyo. Napakainit ho. Ngayon po ay undas. Dito kami mag-uundas sa <laughs> Mount Galaw. Bawal ho sa sementeryo, sarado. So yan, sa aming pagbabalik. Mamaya na ulit. Kaya mga kabuhaya, welcome back sa Kacrocz T V. Yan, pawis-pawis na po ang inyong kabuhaya Jason. Nag-aahon po kami ngayon ng Mount Galaw. Dala ko ngayon si Boy P. Ngayon po ay undas na undas. Dito kami sa bundok. Gawa na pong yung tanim po ng gabi ni Kabuhay Boning, sinira na ng baboy damo. Ayan, laki na po ng kapital. Tapos ayusin po namin yung ano, tubig. Gawa ng sira po. Yan, nasa likod po si Kabuhay Boning. Si Kabuhay Hapon naman ay at saka Kabuhay Bikbik na doon sa huli pa.
Ano kaya kasama na eh?
So yan. Kasama po daw si ano, si Louie, tsaka si Bingbing. Yan po din ay mga hunter.
Nakita nyo? Mamaya ko isiset to si Boy P doon na sa may ano. Gawa nang nagmamadali kami. Ayusin po po yung tubig. Eh, dito kami tutulog. So huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa mga bago po po sa aming channel. Uh, pahit na din po ng notification bell para lagi kang updated sa aming gagawin video. Ah, uh, yung mga shoutout nga pala kay Mama Is T V, shoutout po sa iyo. Kay Jess Pick. Ah, uh, nalimutan ko po yung iba. Basta shoutout sa inyong lahat. Kay The Detail Habit, yan, shoutout sa iyo. Ay, ang dami kasi, dami nagpapa-shoutout. Tsaka shoutout po sa Timbang Family, sa mga kabuaya. Shoutout po sa inyong lahat. Tsaka sa aking asawang si Rosemary Pilone, shoutout sa iyo. Tsaka sa aking dalawang anak. Ikaw muna ang bahala diyan sa atin. So yan, mamaya na ulit. Talagang hingal na hingal na po. So yan mga kabuaya, dito namin sa dampa. Ayusin lang namin yung ayusin lang namin yung ano, tubig. Gawa ng hindi man lang kami makapagkape, walang tubig ay. Yan, kami dalawa ni Kabuaya Boning sa una siya. Gawa ng nahihiya na daw siya ngayon sa video, naninibago ulit. <laughs> Yan, sila yung yeah, host. Wala pa yung mga kinakabuaya ano, Bikbik, kabuaya hapon. Pero ano, nakahuli nga pala yung ano, aso namin ng labuyo. Patay.
Oh no!
Inabot. Babae pa naman ho. Hindi ko na lang napakita. Napaka-sensitive. Eh, mamaya, ayusin lang po namin na rin. Hindi namin siya pupunta kami talon. Yan. Yan ang sagingan ng Kabuaya Boning. Ang kanyang kinakab- kinabubuhay.
Pamuktutor.
Eh, mga siguro, mag, mga bago magpasko siguro, huhukay na kami ng ube. Bado na daw yayaman.
Ay, di wow!
<laughs> O yan, mga kacrocz. Yung mga bago pa sa aming channel ha. Subscribe naman po. Oh, mga mga aso kasama. Gagaling ho. Eh, hindi ko na ho na-videohan kanina at gawa ng
Katutuwa ko lang.
kala namin eh baboy damo na. Ayan, mamaya na lang po.
Aray ko. Sabit ho tayo. Kaya kung may ganito pong ilog sa inyo, ito po yung gagawin nyo pinaka-importante para humigop yung hose. Yan. Ito po yung hose namin to. Ang dulo po niya nandun sa ibabaw ng unang talon.
Wow!
Doon po po nakalagay yung pinaka dulo. Tapos yung pinaglalagyan po nito. Yung una kasi po, nadala ng baha, natanggal kasi yung tali. Eh, nakasabit dun yung bato. Sa ganito, nakasabit dito. Para lumubog siya, hindi siya lulutang. Ngayon, nadala po siya ng baha. Eh, babaha talaga po, ilog. Eh, ngayon, ito po, ayusin po namin. Akit po tayo ng unang talon. Ayan, ah. Kabuwaya Boning. Dalawa muna. At hindi pa ho kami nakakapagkape. <laughs> At wala akong pampakulo. Kaya po ginawa namin na regawa din po sa mga halaman. O yan, kita naman ninyo. Saka po pag lagi pang iigib kayo, ah, napakahirap po, ang layo eh. Oh, ay po po ang akit din namin. Kita nyo may tubig na yun. Yun. Nasa itaas na yun. Hintay na kita din eh. Ayan, akit pa ho yan doon sa itaas. Ayan. Hintayin ko po siya dito kasi para malaman kung may tubig na to. Pag bumigat po kasi yan, meron na. Ayan. So, akit po siya doon sa kaitaasan.
So yan, sarap po dito ng tubig. Ito pa din sa taas ngayon. So, tawon ninyo, yun. Yung pong may naagos sa tubig sa taas. So, yun po, yun, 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 yun. Aakitin po po niya yan. Nandun po sa taas yung aming hose na pinakaayusin. Oh. Nakakapaligo na. <laughs> Ano na, yung dalawa na yung Kabuhaya Bonet, Kabuhaya Hapon, doon sa taas. Ako nag-antabay din kung meron ng tubig at wala. Ano, lakas na kita na ninyo. Kung di nila kayo maglilinis ng motor ay sigurado lahat ng kulokage, tanggal. Yan mga kabuhaya, bababa na yung dalawa. Okay na yung tubig namin, ayan ah. Pwede na ho din mag-shower. Ayan, kita naman ninyo. Oh. Kung po ari pang linis ng motor ay linis na linis. Yung pa po galing yung sa taas. Oh, sa taas ang tubig. Yung dalawa, yung dalawa, bababa na. Tanggal na din yung ano, libag.
Ayan, yung dalawa, yun, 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 yun. Dalawang kabuhayan natin. Si kabuhaya Boning at kabuhaya Hapon. Ayun, mga tubero ng bundok. Ayan po mga tubero ng bundok. Pag po kayo magpapaayos ng tubig, dyan sa dalawa. Marunong po kayo mag-ayos ng tubig, mga tubero ng bundok. <laughs> Kanina yung napakalakas. Kanina napakalakas. Ha? Kanina napakalakas. Pag walang ano, hindi nagpuputol.
Nawasa ho ito, nawasa!
<laughs>
Nawasa! Nawasa!
Ito po ang mineral sa bundok. Wala pag wala rin pag idudugtong. Malakas nga, oh. Abot sabihin na rin.
Ay, yan. Ready kaya yan.
Eh, magkano pa rin gawa ng mga may klipa. Mamaya pag idudugtong na rin.
Tagal yan yung silicone.
So yan. Mamaya na lang po.
Ay, malakas!
So yan. Ang ating kabuhaya po, yan.
Ito ho ang nawasak ng bagyo.
<laughs>
Hindi dugtong.
Yan.
Oh, malakas, ayo!
<laughs>
Oh!
Yun, itinapon na ho. Ayan po ang dalawang tubero ng bundok.
Kabuaya Bonnie! Ha!
<laughs>
Tayo magpapagawa na.
Kiri!
Kiri, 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 kiri. <laughs> Ayun.
Mga kabuaya, agad siya!
<laughs> Iba naman ikaw, sumayaw ko nga din diyan.
Ayaw, gusto na katawan.
<laughs> Ayan, mamaya na lang ho. Dudugtong pa namin to. Yan, isipin nyo, ayun po yung taas na yan, oh.
Mahina yan, hindi nagwawala ang hong. Sino baga?
<laughs> Ayo. Sadya nga.
Ayo! Lakas pala!
Lakas ka. Oh, gagawin nga.
Parang hina sa itaas.
May dala ka kabuayang. Lakas pala naman. Para nagpapatid-patid. Oo.
Mamaya, pagka ano na yan. O yan.
Makabot mo lang sa may.
Hindi po, hindi po dito uso yung mga panpagkit. Uso po dito yung pagtali.
Ito, interior.
Ito, ito. Gagawa rin ako daw tayo makadugtong pa.
Yan, idudugtog pa ho muna namin. Nandun na si Kababa, Kabuhay Bekbek, nandun na.
Wala na ba? Wala pa.
Tama ko sinalaw eh.
O yun, sinuksok na po. Tali-tali po na kaunti.
Kung kayo magpapagawa ng nawasa, ay dito sa magaling maggawa, nawasak ng bagyo.
Ayan, ay ano, magpa-subscribe ka naman dyan.
Subscribe na naman po kayo dyan nang tuloy-tuloy na ang pag uh, vlog.
Ah, kukuhanin po lang po ang aking bangka. Yan. So yan mga kabuaya.
Ito hindi pagka hindi malamas.
Abot na di, abot na din eh, oh.
Hindi malakas sa
Ah, nasa dampa na po ulit.
Pare ako magiling.
So yan.
Kaya po.
Ako.
Yan.
Yan ang uh, si Lowen, ah, dito na din.
Nilinisin ko din. Nagdala na rin ng bato, ano rin?
Shout out kay Tilit!
Kaya po kami nahuli.
Huwag na pare bato, ano? Ang puro bato.
Nahuli namin labuyo.
Hindi ko ano, oh, siya, malaki. Ay, lulublog na yun.
Nahuli ng aso. Ito po.
Ang aming huli ngayon.
Nahuli ng aso.
Ayun ho, ay hindi huli. Talagang may kapital.
Ito po ang aming pipignitin ngayon.
Eh, pakita ang kagat.
O yan, sa liig.
Pakita mo yung labuyang puti natin!
O yan. Aming labuyo puti. Nakasakay ho sa bakid. Ay naman ho ang labuyong huli ng aso kanina.
Ikaw ah, mayroong
Kaya mga kabuaya, nakasalang ng ating labuyo.
Sa mga di isa pa pa rin eh.
dini.
Hmm, eh, yun eh.
Oh, ito po ang ating labuyo.
Ayun ang bayan.
Oo, dini ah, pwede mo dini.
Ah, sinaing pala ho ito.
Pag may gari kahara lang din dini.
Akala ko'y labuyo.
Kahit patapat.
Hindi, merong ano.
Uy nga, eh, patapat ka rin lang. Watang.
Yan ho ang ating subscriber, si Lue.
Iya.
Siya ho ngayon ang tagigayat.
Hindi pa raw.
Pampalito daw ho yan.
Tampal ko ng kuwan. Pulutan.
Palito. Ah, ako di babaan ko lang.
<laughs> Undas, undas na undas po ngayon.
Pinagbuwalan ho, dahil pinagbuwalan ng mga nakakataas, dito lang kami sa kabundukan.
Bawal ho sa bayan.
Bahala na ang mga patay doon.
Tatanggalin ko
<laughs>
<laughs> Mga kaluluwa.
Bawal sa mga bahala.
Hindi, huwag na. Kung ayaw.
Intindi na ho nila kaya kami nandito.
Hindi ka naman makakatulog.
Kahit na. Hindi ako.
Mga kabuhaya, bayoko naman ang amin niluluto. Nagsawa na kami sa manok. Cooking Master Boy na naman po si Kabuhayan Laway. <laughs>
Ito po, ang Cooking Master Boy.
Si Boy Laway! Laway!
Kaya mga kabuhaya, nandito tayo ngayon sa sitawan ng Kabuhaya Hapon. Ang huli niya, yan ang mga buhay dito. Yan ang mga hanap buhay ng ating mga kakroks.
Ang magtanim.
Ay di biro. Ayan. Kabago pa lang kung nakabag.
Babagong nataas. Mahina pa. Pero mabilis pa ang damo.
So yan mga kabuaya, lulusong na po kami.
Yan iba ako na sagod ng natordan.
Naniba na lang ho ng saging na tordan at wala kami nahuling baboy daw.
Lugi na naman ho. Teka ho.
Kaso ay naulan na.
Kinakailangan yung mga long muna ulay.
Kakanlong muna ho at talaga naulan.
Pasag ng mga pagkagay na ulan.
So yan, mamaya na lang po.
Baboy.
Kukunin ko. What's up mga kabuaya? Uwi na po kami. Hindi ko na po ginabit si Boy P at ano, maulan. Yan po ang ating mga kasama. Kabuaya Bekbek at Kabuaya Hapon. Nasa huli naman po si Uwe. So yan, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Kahit na rin po ng notification bell para lagi kayong updated sa mga video pang gagawin namin. Po.